Hello guys! Welcome back to my channel, and for today's video, pag-usapan naman natin yung mga katanungan ninyo kung paano mag-apply ng HVAC technician sa barko. HVAC technician, refrigeration technician, or aircon technician. Unang-una, kaya dito ko na-explain kasi ang daming tanong sa comment, eh mauubos yung oras ko sa pag-re-reply. Masyadong busy kami dito, hindi ko kayang replyan ng isa-isa, kaya isang reply na lang sa video na lang. Unang-una, madalian lang to. Unang-una, kailangan mo ng certification training. Training na regarding dun sa apply mo sa HVAC technician, refrigeration technician, or aircon technician. Certification na of employment. Pangalawa, updated CV, curriculum vitae o resume. Tapos yung experience mo at least 2 years or 24 months experience on related job description. And sa requirements naman, siyempre unang-una kailangan mo ng passport. Kasi OFW yung papasukin mo, magbabarko ka, kailangan mo ng passport. Pangalawa, magti-training ka ng basic training, BT. Dati siyang SOLAS. Tapos ipapa-COP mo, depende sa sasabihin na din ng company na applyan mo. Yung basic training, yun ang requirements mo para sa Seaman's Book. Kailangan mo kasi ng Seaman's Book, lahat ng seafarer, requirement ang Seaman's Book. Para makakuha ka ng Seaman's Book sa marina, kailangan mo ng training certificate ng basic training. Yun ang requirements sa Seaman's Book. Tapos, pag nakakuha ka ng Seaman's Book, antayin mo na lang din yung, depende sa agency o company na in-applyan mo. Dito kasi sa company namin, hiningan kami ng SCRB, Survival Craft and Rescue Boat na training. Papa-COP din yon. Crowd and Crisis Management, COE, Certification of Employment, updated, nasabi ko na to kanina. Yun lang ang kailangan. Tapos kung may mga iba pang hihingi ng agency or ang company, to follow na lang yun. Ang importante doon, yun yung may passport ka, Seaman's Book, basic training, SCRB, yun ang, tsaka crowd and crisis, yun ang pangunahin. Kailangan yun. Tsaka yung certification mo na, certification of employment, related dun sa HVAC technician, aircon technician, refrigeration technician na gusto nyong applyan sa pagbabarko. Yun, sa cruise ship yun. Sa agency naman, madami namang nag-hire dyan sa Facebook. Sa Facebook lang. I-search nyo na lang sa Facebook. Hiring talaga ngayon, hiring. Nagma-mass hiring yung iba dahil madaming mga naglabasan na company na bago. Tsaka madami naglipat-lipat na crew, kaya yun, kinukulang. Kaya pagkakataon na to, samantalahin nyo na, applyan nyo. Basta yun ang requirements. Mas mataas ang potential na matanggap kayo kapag may requirements na. So, yun lang. Sana malaking tulong tong video na to na maintindihan nyo, makatulong para maging pointers nyo sa pag-apply. So, good luck na lang sa mga inspiring HVAC technician, refrigeration technician, aircon technician. Sana matanggap kayo tsaka makaalis din kayo. So, yun lang. Good luck. Yun muna yung pang-intro ko tapos ay puta, ngayon pa lang nag-record. Mali.